Good morning, mga moms! Happy Thursday! O, di ba nag-isip pa? Kape tayo. Actually, kagigising ko lang, mga mi, kasi napuyat ako kasi nga may sakit ang aking firstborn. Talagang chinek ko siya time to time. Ang hirap talaga din, no? Masyadong may allergic rhinitis pag talagang dumadating ang tag-ulan. June hanggang December na yan. November, ayan. Basta malamig nag-uulan, talagang yung aking allergic rhinitis ay bumabalik. So, kape tayo, mga mi. Ito lang ang aking ano, pampalakas. Kasi medyo namamaos din ako kasi ewan ko ba yung weather talaga, hindi talaga maintindihan. Kasi dito ngayon, no, maganda ang weather. Maya-maya pagdating ng hapon eh, malamig na, uulan. So, pakita ko sa inyo yung labas. Ayan, so ayan, may araw. May araw ngayon yung weather. Ayan. So, mamaya, huwag naman ako.
Samahan niyo ako ulit sa aking ganap ngayong araw, mga mi. Hello mga mami, welcome sa aking mini vlog. As usual, nanay routine. Ito ang ating favorite na ganap. Oh, marahil naiinip na kayo at nauumay na kayo sa ating mga ginagawa. Hello sa mga bago pa lang followers ko. Ako nga po pala si Mama Lhai, ay ang mom of two. Stay at home na. Aking mga minsan ganap ay gawaing bahay lang. Kaya maraming maraming salamat sa mga nakaka-appreciate at nakaka-relate na nanay na katulad ko. Pagsipagan tayo for today's vlog at bukas maglalaba na naman tayo at kailangan ko na talagang tiklupin to.
Binigay sa akin na talong, no? Na, ayan, with bagoong, ayan.
At dahil meron tayong daing from Marinduque, ayan, inulam ko na siya. Actually, pangalawang ulam ko na siya at napakasarap naman at hindi siya maalat.
Kain po tayo. Kain So, itong aking ulam of the day, oh, di ba? Ang sarap. Daing at pritong talong. At ito ang sausawan ng aking daing. Tapos ito naman si talong. Binagoongang isda na may kalamansi. So, kain tayo. Ito palang binagoongang isda ay galing sa Marinduque.
Ikain ko na lang din kayo. Salamat sa pagsama. Hanggang dito muna.